At yun na nga mga kabisay, nakakumpleto na tayo ng ating uh, asintada at poste na lang ang kulang. Dito mga kabisay, lalagyan ko pa yan ng porma para malak siya. Yun, mega mega love shout out mga kabisay. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga kabisay, at tayo ay medyo sinisipag ngayon. So kanina pa sana ako gustong mag-vlog mga kabisay, kaya lang eh, may nagpapatugtog. Pero siguro mamaya gagamitan ko na lang ng background dahil meron pa rin nagpapatugtog sa ngayon mga kabisay, baka masaga pa rin. So tayo ay gusto kong mabidyohan itong aming mga kaganapan ngayon. So may panibago akong assignment ngayon na ginagawa mga kabisay, at medyo naantala yung pagbibidyo ko dahil yun nga, may nagpapatugtog. Ayan, at siguro nga ay masasagap dito. So akin na lang sigurong uh, lalagyan ng background. So let's go mga kabisay, at punta tayo doon sa aking uh, ginagawa. Na sa ngayon ay nakapag uh, gawa na ako ng nakapag-umpisa na pala. At ngayon ay nalagyan ko na ng hollow block yung gagawin kong kubo. Kaya lang eh, hindi ako masyadong makapag-video gawa nga ng may nagpapatugtog. Tulad ngayon, merong nagbibidyo kay. Pero medyo malayo-layo naman. Baka hindi makopyright. So lalagyan na lang natin ng background mamaya pag aking in-upload. So sana samahan niyo ako mga kabisay sa ngayon. At ayun ang aking kasama. At naghahalo siya dahil yung halo niya kanina ay naubos na at nakapaglagay na ako ng hollow block doon mga kabisay. So let's go, ating tingnan yung aking mga ginagawa at sana naman ay samahan niyo ako ngayong araw na ito. Ito ay gagawin kong kubo mga kabisay na ito na ngayon ang magiging tirahan ko. So let's go. Dito nga mga kabisay, ayan, nakapag Uh, lagay na ako ng hollow block. Bali, isang patong pa ang kailangan dyan madagdag para makumplito. At ito mga kabisay ay dalawang patong lang na hollow block ang gagawin dito. Tapos ipo-flooring na. So ang pataas ay lalagyan na lang yung pataas ng, ang tawag dito, uh, sawali. Yun na lang ang magiging dingding dito mga kabisay, at ang poste ko ay mga kukulamber na four by four. At ayan, naghahalo ang aking kasama mga kabisay. Ayan, shout out Rex! Ano ang ating kalagayan dyan? <laughs> Yan ang aming ganap ngayon mga kabisay. Mayroon akong kapartner para tulungan ako sa pag uh, asintada dito. At isang patong na lang ito mga kabisay. Siguro papakita ko na lang sa inyo mamaya pag nakumpleto na. Sa ngayon mga kabisay, hindi pa ako maka ano dito sa aking video dahil may nagpapatugtog pa rin. Pero pagpasensyahan nyo na kung sakaling may background na aking isasapaw dahil baka makopyright lang tayo. Alright. Yun na nga mga kabisay, medyo naka ano na tayo. Ayan. Naka isa't kalahating patong na kami. Bali, ang kalahati na lang ang tatapusin ko mga kabisay, yung papuntang yun dito. Ayan. Tapos ito, hanggang dyan na lang yan. Dalawang patong na yan mga kabisay. At saka yung isang mukha. Bali, dalawang mukha ng mga kabisay ang nalalagyan ko ng dalawang patong. At siguro bukas nito ay matatapos na ito mga kabisay. Malalagyan na ng mga buhos yung poste. At sa susunod ay magkakabit na kami ng mga pinaka-poste niya talaga. At ang magiging poste natin dyan mga kabisay, tulad ng sinabi ko, kukulamber na four by four. At yun ang magiging haligi niya. And then, ang pinaka-wall niya ay uh, sawali lang. Dahil ito nga ay tinatawag na kubo laang. So, abang-abangan nyo na lang mga kabisay ang susunod na kabanata dito sa aking pag uh, aasintada dito. Dahil magpapatag pa kami ng mga lupa na yan para Hanggang doon ang aming flooring. Siguro magdadagdag pa kami or mag siguro magdadagdag nga dahil medyo marami pang kulang. Oh. Eh itatamping pa namin yan. Abang-abang mga kabisay. Yun na nga mga kabisay, nakakumpleto na tayo ng ating uh, asintada at poste na lang ang kulang. Dito mga kabisay, lalagyan ko pa yan ng porma para malak siya. Dahil meron tayo dyang ilalagay na four by four. Tulad ng sinabi ko, kukulamber ang magiging poste natin. At yun ay ikakapit natin dyan sa bakal. Ayun. At kompleto na ang ating ginagawa. So oras de peligro ng mga kabisay dahil medyo hapon na ngayon. At siyempre magre-relax na rin ang person. So maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga nakarating na naman sa dulo ng aking video. At sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. At ligtas sa anumang mga sakuna sa buhay. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.